Shout out mga kabindors. Ito ay papunta tayo dito sa compound ni Tatay John. Bibisitahin din natin si Tatay John. Pero ang pangunahing ano natin ngayon ay si Ate Bia upang malaman natin kung nakapag-online na siya. Upang magkaroon siya ng appointment doon sa P S A para sa kaniyang mga anak. Ayan, bibisitahin natin mga kabindors. Isama na natin si Tatay John na mabisita natin. Ay, ganda! <laughs> Ah, kumusta Ate Bea? Ah, kumusta natin?
Ito po. Nakapag ano na po ako?
Nakapag-online ka na?
Opo, kaya lang problema po ako.
Anong problema?
Nagkamali po ako dito sa pangalawa ko. Pwede po kaya magpila kami? Ay, mag-ano ng appointment ulit.
Hindi, ano, balikan mo yung ano, balikan mo yung ano, tapos i-delete, i-delete mo yung hindi,
Yung mali ko po. Pwede pong baguhin yon? Yung babalikan ko pong appointment?
pero naipasa mo na.
Opo, ay, yung bukas na nga po sana ang schedule ko.
O, kita mo. Bakit nagkaganon? Ano ang namali?
Yung sa, <laughs> sa limang taon ko po, nagkamali po ako ng lagay ng ano, ng apelyido.
Ano ang, ano ate, kasal ba kayo nung una mong asawa?
Opo.
Ay, doon mo siya, i-ano yung apelyido niya.
Oo nga po, <laughs> hindi ko po na ano doon.
Oo, eh, susunod.
Dito ko po na ano.
Ah, dito mo na isunod sa pangalawang aray.
<laughs> Opo. Kaya,
Paano yun? Hindi pumasok ka ulit doon.
pwede pong pumasok ulit doon.
Hindi, subukan mo lang kung pupwede pa.
Pero kung papasok ulit ako doon, baka baguhin siguro schedule ko.
O kahit na baguhin, basta maayos mo lang, ano.
Opo. Opo.
Kasi pag yan ay, yan ang pag ipinagpatuloy mo, eh, ano, mali.
Tatry ko na lang po. <laughs> Opo.
Mali ang kuan.
Sa ano, nagkamali ako dun sa ano.
Hindi magiging maayos.
Nawala sa isip ko yun. <laughs> Nawala po sa isip ko.
Ah, ito namang pangalawa, hindi kayo kasal.
Hindi po.
Ah.
Live-in pa lang po kami.
Ano ang, anong pangalan niya?
Kevin po.
Ah, Kevin.
Opo. <clears throat>
Eh, kasi ano, kailangan talaga yun, maging, ano, maging maayos yung ano mo doon, yung apply mo.
Opo.
Kasi yan na ang lalabas nun eh.
<clears throat> Kasi, nai, kanina ko lang po naisip nung nag-ayos po ako ng mga papel-papel ko dyan.
Paglabas niyan doon, mm,
Na, sabi ko, parang mali yata yung nailagay ko sa ano, sa isa kong anak, sabi ko.
mm,
Ulit. Kaya sabi ko, magtatanong na lang ako ulit.
Kapag ka, ano, binlog ako ulit.
Yan sana, kung ah, okay na, kasi kaya nga pumunta ako rito, ano, kasi tatanungin kita kung okay na.
Opo. Opo. Okay na po nga sana ito na lang.
Kasi oo, mayroon na, mayroon ka ng pang ano doon, pang bayad doon, panggastos.
<laughs> Nagka Opo.
Pero hindi hindi ko hawak.
Opo.
Nandoon kay Katirapi.
Opo.
Doon eh, pinaabot ng ating sponsor para siya ang mag-ano sa'yo, mag-abot.
Opo. Ah, ganun po.
Mm, kasi siyempre ako busy ako ano, dami kong ginagawa rin.
Opo.
Eh, yan ang naisipan din ng sponsor na sa kay Katirapi na lang kasi si Katirapi ang madalas dito na pumupunta.
Opo. Opo.
Kaya yan nga, napasyahan ko ngayon kasi ano ko, di, di off ko ngayon.
Opo.
Sabi ko, ah, puntahan ko nga si Ate Bia kung ano na ang nangyari doon sa ano.
<laughs> Yun nga po.
Yan pala, nagkamali ka ng ano.
Opo.
Di, yan, baguhin mo na lang yon. Kahit na hindi bukas ang schedule, mga susunod na araw.
Oo.
Basta ma maiayos mo lang.
Pero madali. Opo. Madali lang naman.
I-cancel mo yung ano na yan doon kung papasok ka doon, nandoon pa, kung pwede siya i-delete, i-delete mo.
Opo.
Tapos manibago ka ng kuan, ng iayos mo na.
Opo. Sige po.
Kasi pag yan ay ano, mm, pag yan ay yan ang ipasa mo, yan ang lalabas.
Tutukan ko na lang po ng maayos.
Paglabas sa ano, yung no record, yan na rin.
Opo.
Kasi ako nga noon, di ba yung tatlong bata na tinutulungan ko, nagkamali kami ng isang karakter lang.
Opo.
Di pagdating doon sa I D, ano, nag-ano na kami, nag hingi kami ng certification sa simbahan.
Nagka-problema uli.
Ano ito, bakit mali dito yung isa?
Opo.
Isang karakter. Eh, napansin nila na mali doon sa simbahan.
Opo.
Eh, sabi ko sa kamamadali namin kasi siyempre pag nang nakatanggap kami, eh, wala na, hindi na namin tiningnan.
Opo. Hmm.
Di yan, nang nag-ano na kami ng certification sa simbahan, doon napansin.
Opo.
Naku, binalikan ko na pa namin yun doon.
Na natutukan ng maayos.
Bumalik kami uli. Oo, kaya nga na, natagalan.
Kaya napansin.
Natagalan na kami sa kalalakad nito.
Hmm.
Kasi ang daming aberya.
Yun nga po.
Kaya nga eh, sinasuggest ko sa'yo na iayos mo na para walang aberyang dumating.
Opo.
Ayan mga kabindors, ay binalikan natin si Ate Bia. Ang ano naman niya, eh, namali daw yung kanyang application. Ah, ipapabago na lang natin, pero dali lang naman yun kasi kailan ka ba nag ano?
Opo.
Kailan ka nagpasa?
Kanina lang po. Kasi nawalan po kami ng ano kagabi, wifi.
Kanina.
Kanina lang.
Ah, kanina ka nagpasa pero ang schedule bukas na kaagad.
Opo, nagulat nga po ako.
Ay, ang dali.
Sabi ko, oh, ang bilis, ang bilis naman.
Hmm, ang dali ano.
Gulat ako agad.
Sa kakamadali ko lang din po siguro, kaya nagkamali po ako.
Mm.
<chuckles> Kaya kasi kasi kanina ko lang din po nagawa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kanina lang.
Ah, sige, yan na lang ang gawin mo. Ilan taon na ba itong si Ganda?
Twelve po.
dose. Ang layo ng agwat, ano, yung isa mo, seven.
Opo.
Yung bunso ng una mong asawa.
Ay, five po.
Ah, five.
Five, opo.
Uy, ang layo, ano.
Layo po nung ano.
Tapos yung ngayon, yung bagong sanggol,
Magpa five months po.
ay, ang layo ng ano nila, ano, agwat-agwat. Ayan, maganda yon.
Agwat. Opo.
Pero ang mas maganda doon, ano bang mas maganda doon? Yung hindi na dagdagan. Kasi ang hi-
Opo, yun po talaga maganda. <laughs> Tsaka may edad na rin po ako.
Oo, iyan ang pinaka the best doon. Kasi sa hirap, sa hirap ng buhay, di ba, ate?
Tama na po yan. Opo.
Eh, nararamdaman natin yan, ramdam natin, lalo na tayo, tayo, tayong mahihirap, ay ramdam talaga natin ang kahirapan.
Opo. Opo.
Kaya iyan ang paraan na, yan, may tatlo ka na eh.
Opo.
Huwag mo nagdagdagan yan. Kasi <laughs>
Hmm. Hirap.
napakahirap.
Tsaka hindi ko na po kaya.
Mm. Lalo na sa ganito lang mga trabaho natin, tulad ng mister mo ngayon, eh, ano siya, yung, oo, suspend at saka yung income niya, hindi nasasapat pag yan nadagdagan pa.
Opo. Suspended. Opo. Di sapat. Kaya nga po, ngayon pa nga lang eh. Wala na. <chuckles>
Parang ang hirap ko, anuhin yung mga pangalan nila, si, si Sigel at saka si Calix.
Sa Igel po. Sa Alex.
Uy, Calix.
Opo.
Ay, okay ah.
<chuckles>
Ah, kumusta si ano dyan, si Tatay John?
Ayos naman po siya.
Parang na, nakita ko na in-update ni Kate Rap eh, nandoon ka.
Opo.
Mm. Kasi pinanood ko yung ano niya video.
Lagi, minomonitor po namin siya lagi.
Pero ngayon video okay-okay naman na.
Opo, medyo masigla po.
Mm.
Ngumingiti na nga po siya eh.
Oo. Ano ba itong panganay mo since birth ba siya? Na ganyan?
Ay, totally po, hindi po talaga siya ang panganay ko. May kapatid pa po sila.
Ah, hindi ba?
Kaso hindi po nakatira sa akin dahil malalaki na po sila.
Ah, ah mayroon ba palang mas ano?
Opo, opo. May, may tatlo pa po akong malaki.
Mm,
Yung mga maliliit lang po ang nandito sa akin.
nasaan ang malalaki mo?
Diyan po sa bayaw ko nakatira. Diyan po sila.
Ah, ah, yung tatlo mo, magkakasama sila sa ama?
Dalaw-dalaw lang po sila sa akin. Opo.
Hindi, hindi rin.
Hindi po. Ito, yung baby lang po ang ano, yung, yung baby lang po ang iba.
Ah, pero itong tat, itong dalawa at saka yung sabi mong malalaki, magkakapatid sila sa isang ama.
Opo. Opo. Opo.
Mhm. Ayan.
Hindi.
Buti nga siya nung nakakapagsalita. Ano?
Opo, nakakaintindi.
Pero ito, since birth siya na ganyan.
Hindi po, nung mag-isang taon lang po siya, doon lang namin siya nakitaan ng ganyan. Pero nung baby siya, hindi po siya ganyan.
Ah,
Normal po ang tingin, pagtingin namin sa kanya.
ah,
Napakataba nga po niya ng baby niya eh. Pero nung mag-isang taon po siya, napansin ko parang kakaibang bata siya. Hanggang sa, ano yun, nakitaan na po namin siya na ganyan.
ay, oo.
Tuloy-tuloy na. Iba po talaga siya.
Mm. Tsaka pwede siya yata mag-aral pag nakakuha siya ng birth certificate, ano.
Opo.
Ah, pwede siya mag-aral kasi meron ano naman siya, matututo yan kasi siyempre mer mm,
Opo. Marunong na po yun siya. Marunong siya magsulat pangalan niya.
mm,
Lahat marunong na po siya. Pagbabasa na lang po. Ang ano.
mm, mm.
Hindi pa.
So, ayan, Ate Bea, ano ang na lang, ang ano, pag yan ay na,
Baguhin ko na lang po ulit.
baguhin mo na, pag yan na may schedule ka na, kasi kontakin mo na lang si Katerapi na para, o para makaalis ka na, papunta doon sa, ano, sa Kaimol kung saan, saan ka pupunta, saan ba ang,
Opo. Chat ko na lang po siya. Opo. Opo. Doon po, doon po sa Kaimol na yun. Sa Camarin po yun.
oo, oh, yun yun.
Yun po, doon ko po, yun po ang sinelect ko.
Ah,
Kaysa sa doon po ako sa malayo.
oo, oh, yan, mas malapit, mas malapit diyan.
Mas malapit po kasi. Tsaka dito naman po talaga ako sa Caloocan. Yan po ang sinelect ko kanina.
Saan ito sila sinilang?
Sa Quezon City po yun. Itong ito, dito na po yun naisilang. Ito sa Quezon City pa po kami nakatira dati.
Hmm.
Dito sa Quezon City.
Hindi, ang gawin mo diyan, wag mo nang iba-ibahin para hindi ka na, isang lugar na lang, dito na lang ilagay silang dalawa para hindi ka marami pang kuan.
Opo. Isa na lang lugar ko. Opo. Opo. Paiba-iba ng ano.
Tapos yung mga I D mo, i-prepare mo na, no?
Opo. Naka-prepare na po.
Mga I D. Mm. Tapos yung kuan, kung ano, dalhin mo lang pati marriage contract ninyo, mag-asawa, para wala kang aberya.
Opo. Opo.
Pagpunta mo doon, baka kailanganin or ano.
Opo. Tapos may problema pa po ako dun sa marriage contract ko. Yung, bali dalawa po kasi ang pangalan ko na nag, nag, nagagamit.
Mm.
Ang nailagay ko po dun is, ang real name ko po, ang pinaka ginagamit ko po talaga is Estrelita.
Mm.
Ngayon po, ang nailagay ko po ang pangalan is Beatrice. Pero may affidavit po ako. Pwede ko po yung pakita na ang Estrelita at saka Beatrice ay isang tao lang.
Ah, may affidavit ka.
Opo.
Ah, pwede. Kung may affidavit ka, oo, nadala.
Pwede po ba yun?
Katunayan yun eh, na ikaw yun.
Opo, katunayan. Opo, na isang tao lang po sila.
Mm. Pero yung ginagamit mong I D ngayon, ano?
Estrelita po talaga.
Doon?
Lahat ng I D ko po.
Ah, doon sa marriage lang.
Yan po.
Iba.
Yan lang po ang ano, nailagay doon.
Ah, okay, okay. Walang problema yun kung may affidavit ka kasi yan ang magpapatunay na ikaw yun.
Opo. Opo, yun din po ang niready ko ngayon.
Oo.
Kaya pasalamat po ako, ano, may affidavit na rin ako.
Hindi, ngayon pa lang, eh, pasalamatan mo na rin ang ating mahal na sponsor, si Ma'am Liz Daniel.
Opo. Opo.
Ayan.
Kaya ano, kay, kay Ma'am Less Than Red din po, malaking pasasalamat ko rin po sa inyo, ma'am. At uh, natulungan niyo po ang aking mga anak.
Ayan, palakpakan natin si Ma'am, mga kabendors, talagang yan ang matulungin.
Opo. Salamat po.
Matulungin sa ganito, tulad nitong walang mga birth certificate. Yan talaga ang ano niya, na yung mga bata, hindi maganyan na wala silang dokumento, ano.
Opo. Opo. Kaya nga
Kasi iyang dokumento, importante.
Opo.
Importante. Ngayon kung wala silang dokumento, lalo silang maghihirap kasi hindi sila makakapag-aral.
Magi Tsaka magiging kolorum po sila.
Mm. Oh, kolorum sa bansa natin.
Opo.
Kaya doon na lang ang ano niya, habang pag nakaano siya ng walang birth certificate, mm, eh yan, talagang siya ang ano doon, siya ang ah, naaawa doon sa mga batang hindi magkakaroon ng birth certificate.
Opo. Yun na lang po talaga pag-asa ko. Opo. Kaya nga po.
Ah, nabinyagan na sila.
Yun nga po sabi ni ma'am, kapag ka pag-ayos na raw po yung ano nila, diretso ano na daw po, binyag.
Diretsong binyag.
Opo.
Ah, okay, okay. Hindi pa pala sila nabibinyagan, ano?
Diretso binyag na daw po. Hindi pa po. Kasi birth certificate din po ang hanap.
Hmm. Oo nga.
Kaya hindi din po mabinyagan.
Hmm, birth certificate niya ang hanap doon sa kuwan, sa simbahan.
Opo. Sabi, asikasuhin ko rin daw po.
Kasi yan nga, itong tatlo na tinutulungan ko, ang hirap kasi birth certificate ang hinahanap bago mabinyagan.
Opo.
Birth certificate ngayon naman nag-ano sila para sa, ng ano naman doon paraan, bibigyan sila ng certification para may dokumento kami papuntang uh, doon sa City Hall.
Opo. Opo. Ah, sim, tihol. Tsaka may isa pa po akong concern, yung, yung sa baby ko po, sabi nila, ano, may birth certificate na po sa ospital. Kaso sabi po ng kapitbahay ko dito na kapatid, ano daw, nanganak din po siya doon sa ospital na yon. Kasi yung birth certificate, kaya pag kinuha mo yun, kailangan pa rin daw i-rehistro sa City Hall, sa P S. Ibig sabihin, hindi pa real birth certificate, hindi pa totoong birth certificate yun.
Hindi pa nila napapasa.
Opo.
Hindi pa napapile.
Sabi ko, ay, ibig sabihin, ano pa lang, negative pa lang bigay sa amin, hindi pa ano, totoo.
Hmm.
Sabi ko, eh, akala ko totoo, totoo na. Kaya kukunin po.
Pero hawak mo na. Hawak mo na yung birth ng anak mong bunso.
Hindi pa, kukunin pa lang din po namin, isasabay na lang din po namin bukas kung matutuloy.
Ako kunin. Di, yan, yan. Anuhin mo rin, asikasuhin mo rin kasi baka hindi pa na ipapile yon.
Opo, kaya, kasi sabi po ni Ma'am Less Than Red, sama mo na rin yung baby mo para sabay-sabay na silang pabinyagan. Sabi, sabi po ng ganun ni Ma'am Less Than Red. Kaya sabi ko, sige po ma'am.
Sana matapos na po. <chuckles>
Madali lang yung sa inyo kasi no, walang sablay kasi nandiyan ka.
Para Opo.
Yung akin kasi napakarami, wala ngang mga I D yung tinutulungan ko.
Hmm.
Walang dokumento kahit isa nung ano tinulungan namin yun ni ma'am.
Opo.
Kaya ang tagal ng process. Yan, tulad ngayon, nagsiseminar pa sila. May dalawa pang seminar na gagawin.
Opo.
Natapos na yung dalawa.
Hmm.
Bago mabinyagan, yung dalawa na yung tatapusin.
Ay, ganun po.
Oo. Pagkatapos ng binyag, saka lang magbibigay ng certification.
Ah.
Hindi pa baptismal yun.
Ah, certification pa lang.
Certification. Mm. Para may dokumento kami na dadalhin sa City Hall.
Hmm. Opo.
Okay, hanggang dito na muna ang ating update mga kabindors. Pinuntahan ko lang si Ate Bia kasi siyempre, ang sabi ko sa kanya nung nag-update tayo dito ay babalikan ko siya para matanong ko kung okay na.
Opo.
Eh parang hindi pa rin naging okay kasi babaguhin niya yung kuan, yung ano niya doon, application.
Opo. <chuckles>
Mali ang pagkaka ano kay uh, Kugi. Mm-hmm. Okay ate, uh, dito muna ako at uh, mara maraming salamat sa ating mga supporter, sa ating mga sponsor, mga viewer.
Sige po. Opo. Salamat din po.